Good morning everyone! Welcome back to my channel. Our vlog for today guys, mayroon kaming kababayan nga nakikinamit dito sa Lucky Plaza kasi kumakain kami guys. Tapos na-meet ko siya. At yun, sinabi, gi-share nga niya sa amin kung yung status niya dito sa Singapore, kung ilang taon na siya sa amo niyang Chinese. So yan, sinabi niya sa amin na 20 years na siya. So ngayon, ang gagawin natin guys, is i-share na, i-interviewin natin si Ate Lucy Gutierrez kung ano pong ginawa niya, anong sekreto niya, kung bakit siya nakaabot ng ganun katagal sa amo niyang Chinese. So ayun na, Ate Rosie, it's your turn now. Rosie, anong Rosie ako? Lucy pala. So ngayon, good morning pala, Ate Lucy. So ngayon, gusto ko lang malaman at gusto mong i-share sa amin kung ano po yung ginawa at sekreto mo kung bakit ka umabot ng 20 years sa amo mo. So, sabihin mo sa amin. Anyway, anong pangalan mo pala?
Ako po si Lucy Gutierrez,
Taga saan ka po?
taga Fairview,
Fairview?
Quezon City. I'm 56 years old.
Okay. Ilang anak sa Pilipinas? Ilang anak?
Mayroon akong apat na anak.
Apat na anak. May asawa or wala?
Yung tatlo may asawa, yung isa wala.
Okay. Pero ikaw ano ka? Single ka or ano? May asawa ka?
Widow na, patay na yung asawa ko.
Wait. Okay. Ngayon, ano po ba ang sekreto sa, anong sekreto mo na ginawa mo sa amo mo kung bakit ka umabot ng ganun ka tagal sa amo mo?
Kunting tiyaga lang,
Okay. Tiis.
magtiis,
Tapos,
masipag sa pagtatrabaho,
okay. Ano pa? Ano pa ba ang ginawa mo sa amo mo na bakit ka tumagal ng ganun katagal sa 20 years sa employer mo? Ano po ang pwede mong i-share sa mga OFW dito sa Singapore na pwede na rin gawin at gayahin ka para magtagal din kayo sa amo mo, sa amo ng mga ibang employer?
magtiis lang sa employer mo, magpakabait, magtrabaho ng maayos, kung anong sinasabi nila sa'yo, susundin mo.
Okay.
Tapos, mag-ayos lang ng magtrabaho.
Okay. Saglit lang. So, ngayon guys, interview natin si ate kung ano po yung ginawa niya sa amo niya, kung bakit siya umabot ng 20 years. So, ara, let's arat na guys! Let's go! Interview natin. Hello Ate Rosie!
Hello.
So, ngayon, ano po ang ginawa mo? Bakit po umabot ka ng ganun ka tagal sa amo mo na umabot ka ng 20 years? Ano po ang sikreto mo sa amo mo?
Nagtrabaho ako ng maayos sa amo ko, kaya ako nagustuhan ng amo ko.
Okay? Tapos, very strict ba sila or hindi? Anong ugali po ang mayroon ng mga amo mo na bakit ka talagang nagtagal sa kanila?
Hindi naman sila stricto, pero ako nagtrabaho ng maayos, maglinis ng maayos, kaya ako nagustuhan nila.
Oh. So ayan na mga kababayan natin na dito sa Singapore. Huwag kayo talaga mawala ng pag-asa guys, and be patient lang kayo sa ano kung ano po kung mayroong employer kayo guys. Huwag basta-basta magdesisyon agad kung ano po ang mga maling akala ng mga sinasabi sa akala ng mga iniisip nyo. Huwag kayong magdesisyon agad, be patient lang kagaya ni Ate Rosie na talagang napaka-patient sa amo niya. Kaya siya nakaabot ng 20 years sa amo niya. So, I am very proud of you, Ate Rosie, dahil sa sobrang, sobrang tagtiyaga mo at saka pasensya mo at saka nasipag mo sa amo mo, kaya nagtagal ka ng ganun ka tagal sa amo mo. So, paano mo ba ginagawa yung trabaho sa araw-araw, Ate Rosie? Anong oras ka gumising? Anong oras ka matutulog?
Nung unang dumating ako, nagigising ako ng 6 o'clock. Mauna ako, unahin ko yung trabaho ko maglinis. Tapos, bandang alas 8, yung alaga ko ay asikasuhin ko. Tapos, pag natapos ng pagpakain sa alaga ko, maglinis na lahat-lahat ng trabahuhin ko.
Oh. So, dapat yan ang Yan ang advice ni Ate Rosie sa ating lahat ng mga OFW dito sa Singapore, guys, na kailangan kung trabaho is trabaho. Kailangan sundin po kung ano po ang mga rules ng ating mga employer. Kung ano pong gusto ng mga employer natin, kailangan sundin po natin sila para po may peace of mind kayo sa isa't isa. Okay? So, Ate Rose, how about sa pagkain mo? Maganda ba sila mag-treat, maayos ba yung pagtrato nila sa'yo? Hindi ka ba nila tinatrato ng hindi maganda? Tapos, yung pagkain mo, okay ba?
Sa pagkain, walang problema. Sobra-sobra.
Okay.
Yun lang.
Okay. So, di ba napakaganda yung amo niya at sobrang napakabait. I'm very proud sa amo niya talaga kasi ganyan ang amo niya. I-treat talaga siya ng maayos. Napakaganda talaga yung amo niya. So, ayan guys, I'm so proud to Ate Rosie at saka sa amo niya kasi napakabait at saka sobrang bait yung amo niya sa pagtrato niya. Gitrato talaga siya ng maayos, guys. Hindi siya gitrato ng ibang tao kung hindi kapamilya ng amo niya. So ayan, ano natin siya, yung talagang be proud tayo kay Ate Rosie dahil sa sobrang tiyaga niya, guys, nakaabot siya ng ganun katagal sa amo niya. Ate Rosie, paano na yung ano mo, yung sa off day mo? Ilang
Every
off day ka ba sa every month?
Sunday, off day ko.
Oh, see? Every Sunday siya mag-off day, guys. Tapos yung salary pa niya, napaka-high pa talaga. So, tayong mga OFW dito sa Singapore, wag tayong mawala ng pag-asa at saka be patient lang sa mga amo natin. Huwag tayong magawa-gawa ng kung ano-ano at saka sundin lahat ng mga kailangan ng mga amo ng mga gusto nilang gawin. Kung gusto nilang kailangan sa buhay nila, <laughs> joke lang. Talagang sundin natin sila para maayos yung pakisama natin sa isa't isa at saka yung sa amo at saka sa mga katulong din o sa mga trabahan, sa mga ano nagtatrabaho dito sa Singapore. So, yun lang po ang aming mai-share sa inyo at saka si Ate Rosie.
Lucy.
Ano ang apelyido mo, te?
Gutierrez.
Ay, grabe, hindi basta-basta. Artista pala to. <laughs> So, ngayon guys, may ano lang ano si Ate Rosie, may sasabihin lang siya sa inyo guys na sana <laughs> tingnan, sabihin mo na yung ngipin mo. Gusto nga daw niya guys na baka sana naman May mag-sponsor sa kanya yung ngipin niya, ipatanggal niya lahat tapos papalitan niya. Baka mayroon din guys. Kung sino po yung gustong mag-sponsor na ipatanggal lahat ng ngipin niya kasi gusto niyang palitan. Tingnan, ipakita mo ngipin, di. Gusto niyang palitan, gusto niyang palitan. Baka mayroong mag-sponsor guys yung mga magagandang loob dyan. Ayan sa Ate Rosie, gusto niya magpapalagay ng pustiso. So baka may masobra-sobra kayo dyan guys. Kontakin niyo lang ako at saka si Ate Rosie, oh. Naghihintay sa inyong sponsor. <laughs> So, yun lang po ang aming vlog for today guys. I hope nga ma-amaze, naka-share kami sa inyo ng mga konting mga advice. At naka-share kami sa inyo ng mga konting advice sa mga, lalo na sa mga OFW dito sa Singapore. So, ano pa yan? So, yun lang ang aming vlog ngayon. Maraming salamat Ate Rosie Gutierrez.
Salamat din sa lahat ng mga viewers.
Sana i-share niyo to kasi para malalaman ng mga ibang OFW na hindi hadlang
Sa trabaho dito sa Singapore.
<laughs> hindi hadlang nakakapagod daw, sabi ni Ate Rosie. Kahit sobrang pagod ka na, at least be patient lang. At saka makamit mo yung pangarap sa buhay.
Pangarap sa buhay para
At saka yung magtagal ka sa amo mo. Okay. So, yun lang po ang aming vlog for today. And see you. Ngayon na. See you. Sabi mo na.
see you sa next vlog.
See you sa next vlog namin. May next pa to ha. Huwag kayong mag-alala. Magkita pa kami natin, Rose. Kakain pa kami. So, may next pa to. So, ayan guys. Maraming salamat sa inyong lahat. And bye-bye. Thank you very much, everyone.